Frenchie Dy sumailalim sa electrotherapy para mabilis gumaling sa sakit na Bell's palsy. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Sumasailalim na sa electrotherapy si Frenchie Dy para mapabilis ang paggaling nito sa kanyang sakit na Bell's palsy. Sa Facebook account ng singer, nagpost ito ng video ng pagsasailalim niya sa electrotherapy. Ang electrotherapy ay ang pag-stimulate ng mga muscles sa apektadong area ng mukha. Ayon sa biritirang singer, para siyang ino-ulthera habang isinasagawa sa kanya ang electrotherapy. Pagkatapos sa kanyang electrotherapy ay sinunod naman ang facial massage at infrared radiation para ma-improve ang circulation ng dugo sa mukha ni Frenchie. Ayon kay Frenchie, kailangan niya sumailalim sa therapy tatlong beses sa isang linggo kung saan kiniklaim na raw niya na magiging okay na siya agad-agad. Nagpasalamat din ang singer sa lahat ng mga nagme-message at nagko-comment sa kanyang mga post na mga nagbibigay ng encouraging words dahil namomotivate umano siya ng mga ito. Sa isa pang video na ipinost nito ay ipinakita naman ni Frenchie kung paano niya ginagawa ang facial massage kung saan ginagawa niya raw ito ng tatlong beses isang araw. Bukod sa naturang therapy, sasailalim pa si Frenchie sa magnetic resonance imaging at electromyography test para malaman kung bakit bumalik ang kanyang Bell's palsy. Ito na ang ikatlong Bell's palsy attack kay Frenchie Dy. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.